So, what's up mga ka-idol? Good morning. Sa mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan, lalo lalo na sa mga solid supporters at ayun. Welcome back ulit sa ating YouTube channel mga ka-idol. At ngayong araw mga ka-idol, lalao tayo. Dahil po medyo kalma. Ayan, subukan natin manunton. Sama natin si Idol Edward. Si Idol G-Ford. Yan, shout out ulit kay Sir Roger Sarmiento. At shout out naman kay Sir Ayuboy Tungol sa pagtiwala sa kanyang aso. At ayan, bago natin simulan, muli po natin tawagin ang ating Panginoon para samahan tayo sa lahat ng adventure natin ginagawa. At always thank you kay God dahil sa panibagong araw, panibagong blessings na ating marireceive. At syempre, huwag niyong kalimutan, always din kami magpasalamat sa inyong palaging pagsuporta, palaging pagsubaybay, at panonood ng aming mga video. Lalong-lalo na po na sa hindi niyo pag-skip ng ads mga ka-idol. Maraming salamat po. Lagi kayong mag-iingat po at God bless. So, let's go! Ayan, alis na tayo mga ka-idol. Ito yung bandera ng bato mga ka-idol. Ito. Ayan. Natutok. Sana pagpalain tayo. Ayan yung kanipo mga ka-idol. Ayan. Medyo malayo-layo tayo ng konti. Ah. Wala. Walang laman yung unang pundo natin mga ka-idol. Wala huli. Lipat tayo, lipat. Kasi Idol Edward, naghiwa na ng pangkilaw.
Pangkilaw mga idol.
Ayan oh.
Rapsi-rapsi na mga idol.
Ah.
Rapsi-rapsi na mga idol.
Pusit. Lipat tayo ng ibang spot mga ka-idol. Sarap yan kilawin oh. Sakto yun na, tulura ta. Hindi natin nakasama si Idol Inday dahil pag dito daw sa labas medyo mahilo na siya.
Yan ang mga idol, nakahuli si Idol Joy mga idol. Ano kaya ang huli ni Idol Joy?
Ay, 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 medyo malaki to mga ka-idol.
Woo! Sa lapan na yung mga idol.
Ah. Lapo to, lapo.
Mga idol, mabigat daw idol.
Ang una maglutang.
Kaon na ba? Yung mga idol, yung Idol Joy, mga idol. Mga idol, laki idol oh. Ki kanuping.
Ah, kanuping. Kamon.
Kanuping mga idol. Tapos siya nga. Alas pa mga idol.
Ah, wala po. Sana yung kawil.
Kanuping mga idol, unang huli. Buhay na to.
Patay ka pod, patay ka pod.
Buhay na to na to.
Wala, oh, oh, ada, ada, ada.
Ako. Ay, buta ako kariyam.
Oh.
Bayam.
Open na.
Idol, mga idol.
Okay, paborito ng bayan mga idol.
Mga idol, nakahuli naman sa Idol Choy. Kasi Idol J four nakahuli din mga idol. Pero ito sa Idol Choy, malaki-laki rin daw. Idol. Okay, pangalawa na mga idol. Parang gumana ang pundo, ano natin ah, spot ngayon ah.
Nalastra nung una mga kaidol, kaya napatay yung kamera.
Hmm.
Lahi man ang buwan sa iyang finder na to, lahi kuha, dako kayo. Ang isda kaya to dito.
Mga idol, ang isda kaya mga idol, ang huli na Idol Choy.
Ay. Ay, siusiw. Ay, kamang pod.
Kamang idol!
Kamang pod, kalaki pod.
Ibon, laki ka mga idol. May lapong kasama yan dol, pag ganyan daw dol. Eh, are, atong tungol na po.
Oh. Ato sa kwaryo.
Idol, ako rin mga idol, kamang, huli na Idol Choy. Buhay na mga idol.
Di mo pa sa mga susiwang. Ah, net.
Ah, kibuya ay, di padakop.
Ibuto mo na akong tungol.
Okay, idol oh. Ilan na huli na idol?
Ibuto ba?
<laughs> Wala ko tulo.
Apat na ba na idol?
Kung gibuton tong wala wala.
Kamang ko nimo?
Di ba ito?
One.
Ayan mga idol, ito na ang kinilaw. Ayan, kain muna tayo.
Mga idol.
Sabod, dari sabod. Ayan.
Kaya mga idol.
Kain muna tayo, kain na.
Mga idol. Mga pusit mga idol.
Sabor.
Salamat idol. Ito, hiwa.
Sarap. Hmm, medyo malakas.
Mga idol, ikot.
Puso bakit na?
Hmm.
Ay, ay. Idol Choy mga idol, nakahuli na naman mga idol. Malaki to idol. Yung ungot man mga idol.
Lumot.
Yung ungot mga idol, ah. Sisuno na mga idol. Mga idol, huli sa Idol Choy mga idol. Pang ilan na Idol Choy? Pangatlo.
Pangatlo. Ang isda to.
Isa to mga idol.
La, red cat pod.
La, red ka mga idol.
Ay, dua ka buok.
La!
Dalawa, dalawa.
Woo! Mga idol, dalawa idol.
<laughs>
Ala, mamahalin na idol.
Injiki pod, injiki pod.
Okay, grabe mga idol. Grabe si Idol Choy.
Dalawang piraso.
Sa dalawang piraso mga idol, yung po.
Para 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 ko sa injiki pod.
Magkadikit. Oh, mga idol, mga idol. Seven text mga idol. Dong, hindi ka na idol, Idol J-Ford. Grabe si Idol Choy. Dalawa mga idol, oh. Magkadikit. Okay, idol. Dikit mga idol. Yan, injection na Idol J-Ford. Doktor yan na idol. Doktor ng mga isda mga idol. Grabe si Idol J-Ford. Yan, tusok na sa bandang gilid ng pusod. Para mukhang nga mga idol.
Uh,
Eh, idol, mabubuhay idol.
Parang hindi, idol. Kay.
Kaya sa idol, ini-injection, ini-injection na idol.
Ah, di ra di ra ba kasuno ha?
Mga idol, dami huli mga idol.
Puno na tunggap na eh. Hmm.
Ayun, idol, dinoktor na Idol J-Ford. Yung isda para mabuhay.
Siyok dito.
Okay, ang dami naman ng huli mga idol. Bagari lang limas palibong. Kay, ma-apil sa video. Limas, limas ka na. Yung isa mga idol.
Dah.
Ay!
Mingaw. Ta.
Uy, ah, mga idol.
Lah, di mo siya makuan.
Mungaw.
Hmm. Iba nga, mabuhay na ka na,
Limas, limas.
Oh, thank you guys.
Ito.
Hey guys.
Ano, buhay na idol yun. Naglangoy-langoy mga idol.
Mga kadol, ba't nang tingka mga kadol kay...
Mga idol, yun lagyan mo tingga idol.
Ano na, hindi ko kung mga kadol.
Idol, buhay mga idol. Ang dami na mga idol, walo na. Two, four. Piraso na uli mga idol. Mga idol. Mga idol. Uwi na kayo mga idol. Uwi na kami mga idol, hapon na. Saka pahibas, pahibas pa yung dagat.
Yun mga ka-idol. Dito na tayo sa tabi. Lugisyo, ito lang yung hu- huli natin. Ayan lang. Itong dalawa. Ayan. Ayan. Kunti lang yung huli natin. At hanggang dito lang. Muli pa tayo nagpapasalamat sa inyong palaging pagsuporta at pagsubaybay. Panonood ng aming mga video. Always thank you mga kadol. Lalo lalo na po sa inyo yung pag-skip ng ads. Lagi po kayong mag-ingat at God bless.